So, ayan na mga gugma ko. Magluto na tayo ng ulam sa hapunan. So, ayan. Tapos na ako nagprito ng isda. At ito ang pinagprituhan guys. Hindi ko na yang papalitan at dyan na rin ako mag... Ito na ang paggigisahan ko guys ng ayan, sibuyas. Ayan. Para magkaroon guys ng sabaw ang ating pritong isda. So, ayan. Aking i-fish stick guys. Para hindi lang siya tuyong-tuyo. Kung prito lang ang ano natin. Kaya inanuhan ko siya ng, lagyan ko siya ng sabaw, kaunting sabaw. So ayan guys, ito yung toyo at kalamansi juice. Tapos linagyan ko siya ng tubig. Nagdagan ko para mag-balance yung alat at saka ano. So ayan, linagay ko na siya. At ayan, dahil gusto ng ng maanghang ng aking asawa at lalagyan ko siya ng siling labuyo. Pakukuluin muna natin siya guys. Bago natin ilagay itong prinitong isda. Tapos lagyan natin ng granules guys. Kaunting granules. Ayan, ilagay na natin yung fish da. Ang bango niya guys. Dahil sa ano, sa sibuyas. Ayan guys, tikman natin guys. Hmm. Tama lang guys yung asim at saka yung alat. Medyo maanghang dahil nga linagyan natin ng siling labuyo. Yung kasi ang gusto ng partner ko. Medyo maanghang. Ayan. May kaunting sabaw siya, hindi siya tuyong-tuyo. Tsaka sibuyas. Ang bango ng ano niya guys, yung aroma niya dahil sa ating rekado. Yan ang fish stick. So done. Done na. Ayan. Huwag niyo kalilimutan, paki-follow and share. Thank you for watching.